Ang edukasyon ay hindi isang paraan para makatakas sa kahirapan, kundi isa lamang itong paraan para labanan ito. Hindi rin ito sa kawalan mo ng pera, kundi sa kawalan mo ng kakayahang kitain ito. Sila'y gaya ng pagpaparusa sa iyo para sa kasalanang hindi mo naman ginagawa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagkaitan ng magandang kapalaran. Nakaranas ng matinding pagtatangi at minaliit ng karamihan. Ngunit sa pagsisikap, unti-unting napatunayan na hindi mo kailangang ipagpilitan ang iyong sarili sa mga bagay na hindi naman pala para sa iyo dahil minsan ang tagumpay ay nandyan lang sa tabi-tabi at naghihintay lang na matalisod mo. Ang kwento ng mga pagtitiis, hinagpis at tagumpay ni Dencio Padilla o yung tinaguriang dakilang sidekick ni FPJ. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, beke naman, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Prudencio Valdivia sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat bilang si Dencio Padilla o si Tata Dens para sa kanyang mga kaibigan. Siya ay isinilang noong 2 ng Setyembre taong 1928 at tubo sa bayan ng Nagcarlan sa Laguna. Gaya rin ng tipikal na mga Pilipino, si Prudencio ay biktima rin ng matinding kahirapan. Lalo pat kakatapos lang ng bansa noon sa napakalagim na digmaan. Kalagitnaang bahagi ng dekada 50 nang magsimula siyang umekstra sa mga pelikula kasabayan ng namayapang si Jess Lapid Sr. bilang mga action star. At taon ang binilang na ganon ng ganon ang kanyang ginagawa na para bang hindi siya umaasenso dahil walang nakakapansin sa kanyang talento. Ito ay sa kabila ng Dennis pa ang pangalang ginagamit niya para mas lalong maging tigasin pakinggan. Dahil noong mga panahon na yun, ang kanyang nakasabayan na si Jess Lapid Sr. ay tuluyan ng namamayagpag sa kanyang kasikatan at nagkakaroon na siya ng sarili niyang mga pelikula. Pero hindi kasi siya yung tipong pambida sa mga maaksyong palabas at hindi rin siya yung tipong titilian ng mga kababaihan. Ngunit hindi rin naman siya yung mukhang maton na pwedeng gawing goons para sa mga kontrabida.
Napapansin ng mga direktor na ang kanyang karakter ay pang nakakatuwa o yung pang mga nakakatawa lamang. Sa madaling salita, mas nakikita nila ang pagiging komedyante sa katauhan ng tigasing si Dennis. Dahil dito, bininyagan siya ng isang direktor ng bagong pangalan na tatawaging Dencio sa halip na Dennis dahil nga magiging komedyante na lamang siya. At simula ng mga oras na yun, mga komedyang eksena na lang ang ine-ekstrahan niya na lalo pang nagpahirap sa kanya dahil nagbalik na naman sa simula ang pagganap ni Dencio sa karakter na di niya inaasahang magkakaganon. Madalas siyang nagugutom sa mga panahon na yun dahil walang katiyakan ang kanyang kinikita bilang ekstra at dahil sa wala pa siyang pangalan o bilang sa industriya, kalimitan ay hindi siya pinapansin sa mga set para alukin man lang ng pagkain. Kaya tumutulong na lang siya sa mga crew sa trabaho nila para sa ganun ay magkaroon siya ng ekstrang panglagay sa kumakalam na sikmura. Napangasawa niya si Catalina Valdivia ng Mabalacat, Pampanga na naging isang housewife lamang. Panong hindi, ay walong sunod-sunod na anak ang ibinigay sa kanya ni Dencio na lalo pang nagpahirap sa kanilang sitwasyon. Pagkalipas pa ng konting panahon, merong isang aktor ang natatanging umukit sa puso ni Dencio. Ito ay matapos siyang tulungang magkaroon ng mga proyekto bilang komedyante na rin, pero meron na siyang sariling karakter at hindi na pa-extra-extra lang. Siya ay si Ronnie o mas nakilala natin bilang si FPJ. Isinasama niya ito sa kanyang mga pelikula na madalas ay nagiging supporting character niya, kung saan unti-unting nakilala si Dencio sa kanyang mga linyang may puntong Batanggenyo bagamat hindi siya tubo sa lugar na iyon. Si Ronnie rin ang may pakulo ng pagtambalin niya sina Dencio at isa pang komedyante na si Pablo Bertuso, na silang naging katumbas ng noon ay pamamayagpag ng tambalang Dolphy at Panchito sa larangan ng komedya. Sina Dencio at Pablo ay patuloy na namayagpag naman bilang mga suportang karakter sa mga pelikula ni FPJ, kung saan silang dalawa na ang naging paboritong sidekick ng huli na lumalabas sa halos lahat niyang pelikula noong buong dekada 60 at 70. Sa patuloy na paglabas ng galing ng komedyanteng si Dencio, di na mabilang ng mga nominasyon sa iba't ibang award-giving body ang sa kanya'y dumating, nakahanay ng mas malalaking artista noon. Patunay lang na lumelevel na kagaya nila si Dencio Padilla. At ang ilan nga sa mga nominasyon na ito ay mula sa mga pelikulang Ang Maynila, Dragon Fire, Sanctuario, Dugo ng Bayan, at iba pang mga pinagbidahan ni FPJ.
Masayang masaya si Dencio sa tinatakbo ng kanyang karera, bagamat nominasyon lang ang mga ito. Pero ito naman ay isang tropeyo na para sa kanya dahil nalalaman niyang merong isang Dencio Padilla na kinikilala ng mga tagahanga. Lalo pang naging lubos ang kanyang kaligayahan na yun noong taong 1974 para sa pelikulang Media Bilyo na may entry sa Manila Film Festival. Muling nanomina si Dencio bilang supporting actor, ngunit gaya ng dati ay hindi siya interesado pa kung ipapanalo niya ito, lalo pat ang mga nakakasabayan niya noon sa nominasyon ay ang malalaking pangalan gaya nina Joe Sison, Vic Silayan, Paquito Diaz, Max Alvarado at ang premyadong si Eddie Garcia. Hindi na pumunta sa awards night si Dencio at pinanood na lang sa bahay kahit na ito ay delay telecast na. Habang siya ay nasa kasagsagan ng panunood, kinatok siya ni Miss Susan Roces at dali-daling isinama papunta sa Casa Marcos. Kinabahan si Dencio ng mga sandaling iyon dahil iniisip niya ay baka kung ano nang masamang nangyari kay Ronnie dahil nag-iisa si Susan na sumundo sa kanya. Pagdating sa lugar, mas nakakagulat ang sumalubong kay Dencio. Dahil pagbukas ng pinto ay tumambad sa kanya ang kaibigang si Ronnie na may hawak-hawak na tropeyo, sabay pagyakap at pagbati sa kanya.
Dens, sa wakas nagawa mo.
Ang pagbati sa kanya ng mag-asawa na silang kumuha ng tropeyo ng Best Supporting Actor. Walang pagsidla ng kaligayahan si Dencio ng mga sandaling iyon dahil sa talagang naging napakabuti sa kanya ni Ronnie at siya na mismo ang nagwika na wala na siyang nakikita pang kasing husay sa ugali nito. Dahil sa laki ng naiambag niya sa kanyang karera mula sa pagiging ekstra patungo sa premyadong aktor. Dahil aniya pa ay hindi ito nakikipagbarkada sa mga mayayaman at gustong-gusto ni Ronnie ang nakakatulong siya sa mahihirap na kagaya niya. Pagkatapos ng sandaling iyon ay patuloy na namayagpag ang isang Dencio Padilla sa larangan ng komedya hanggang sa wakas ay nagkaroon na rin siya ng sariling pelikula, ang Eskorokotoy, noong taong 1981 at nasundan kagad ito ng pelikulang Boogie noon ding taon na yun kung saan solo rin siya sa lead role. Dekada 80, malaking malaki na ang naging pangalan ni Dencio Padilla at patuloy pa rin siyang nakakapareha ni FPJ sa kanyang mga palabas. Nagkaroon na rin siya ng mga programa sa telebisyon gaya ng Eat Bulaga noong nasa RPN Channel 9 pa ito, taong 1983. Ang Tonight with Boots and Dencio simula 1984 hanggang 1988 at Isang Mundo, Isang Lahi sa mga huling taon noong dekada na yun.
Pagpasok ng dekada 90, patuloy siya sa pamamayagpag sa mga pelikula at telebisyon, kung saan naman nakuha niya ang isa pang Best Supporting Actor para sa pelikulang Kahit Konting Pagtingin noong taong 1991. Naging pangunahing host din siya sa Talak Taon noong 1995 at bilang isang singer-performer sa ASAP noong taong 1996. Samantalang ang Overload Saya noong 1997 ang kanyang pinakahuling paglabas sa telebisyon dahil noon ding taon na yun, ika-30 ng Setyembre, nang idaing niya ang pananakit ng kanyang dibdib. Dinala at nakonfine siya sa ospital ng Quezon City at pagkalipas ng 10 araw, ilalabas na sana siya sa nasabing ospital nang atakihin naman siya sa puso ng tuluyan. Si Tata Dens o si Dencio Padilla na tinaguriang paboritong sidekick ni FPJ ay pumanaw sa edad na 69 na taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa bayang kanyang sinilangan sa Nagcarlan sa Laguna. Ang edukasyon ay hindi isang paraan para makatakas ka sa kahirapan, kundi isa lamang itong paraan para labanan ito. Hindi rin ito kawalan mo ng pera, kundi sa kawalan mo ng kakayahang kitain ito. Ikaw kaibigan, sumusuko ka na ba sa hirap ng buhay na pinagdadaanan mo ngayon? Ang tagumpay ay nandyan lang sa tabi-tabi. Baka lumilihis ka lang ng landas kaya di mo ito matalisod. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!